Mga kapuso, sa Bacolod City naman, pila ka mga parte sang Lupit Bridge amat-amat nga ginakawat. Mga skrapan kung sa diin posible baligyaan sa masansalon nga kinawatan, ginatutukan na sa Bacolod City Police. Yari ang balita nga aton gintutukan. Tuig 2020 sang nakumpleto ang rehabilitasyon ukon pagpalapad kag pagpakayo sang approach sang Lupit Bridge sa Bacolod City. Gindisenyuhan pa sa Government Center kag maskara nga replika ang taytay. Apang 4 ka tuig nagligad, ini na ang sitwasyon sa taytay nga ginpondohan sa masobra 30 million pesos. Talulupangdon nga wala na ang pila ka metal railing sini. Wala sa ideya ang pila ka mga residente kung sino ang nagkawat sang pila ka parte sang taytay.
Way mi da sa tambay, way mi da sa pungko.
Lawa, way mi kabalo kung sino-sino ga panguha.
Si Mona Lisa nga sa masami nagalabay, nagakabalaka nga maaksidente.
Di ba siya madagdag sa suba? Kay wala na ang mga sansalon gani sa kilid.
Oh, sino na ang nagkawat?
Wala ko kabalo.
Suno sa kapulisan, posible nga amat-amat ang pagkawat sa mga sansalon.
So, dugay na na nila ginabalik-balikan na nila kay ti hindi man makakas dayon, no. So amo na sang ginapanilagan naton kag ginapa-monitor man naton sa aton diri nga mga mobile patrol kay ti usually kung mag-ano sila, dis oras man sang gabi kay
Ginatutukan subong ang mga junk shop sa lugar kung sa diin posible ginpangbaligya ang kinawatan nga mga sansalon.
Dapat sila kooperar man sila sa aton kay once nga makakuha kita pruweba nga sila nagbaton sa amo sina, definitely they will be charged sang anti-fencing naton.
Upod kay Riel Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.